Ito si Mr. Nakakalata na ko nito ha. Kanina pa ito nag-CCP eh. At mukhang seryoso yung pinapanood niya sa CP niya. Sa tingin ko, mikos-mikos yung pinapanood niya kasi seryosong seryoso kanina pa yan. Ayan, tingnan nga natin. Tabihan nga natin at baka papansinin tayo. Magpapansin tayo nito. Ipapaamoy natin kay Mr. yung amoy na pagmamahal galing sa ating kilikili. Ayan, mabango yan. 2 araw yan walang ligo, kaya huwag ka nang tumanggi sa amoy ng kilikili ko. Ay nako guys, pambihira naman ito si Mr. Uy. Pinaamoy na nga ang kilikili natin, hindi pa rin makaano, hindi pa rin tayo papansinin. Sarap kasi ng mikos-mikos ng pinapanood niya. Nagtuwad-tuwaran yung mikos-mikos sa cellphone niya. Ayan. Sige lang, huwag tayo tumigil hanggat hindi tayo papansinin ng mga mister natin. Gagawa at gagawa lang tayo ng paraan. Ay, ewan ko sa inyo mga boys, nagpapansin nga nga yung asawa niyo, pakipot-kipot pa kayo. Porkit ba nakatibak yung pinanood nyo na mikos-mikos? Hindi nyo napapansinin yung asawa nyo? Tingnan lang natin. Sige, baka mahubog ka dyan sa baho ng kilikili ko. Ayaw mo talaga akong papansinin ha? Tingnan lang natin. Pag ako napuno, nako, luluwa talaga yung mata mo sa ano, kakatitig sa akin ha. Huy, humarap ka, oy, tayo naman ang magmikos-mikos. Huwag kang titig ng titig dyan sa CP mo kasi andito lang ako sa tabi mo. Tingnan na natin ha. Simula na nga. Aha, ayaw mo pala akong pansinin ha. Makatayo na nga at magsimula na ang ating ano, papansin kay Mr. Iba talaga itong pinapanood ni Mr. ni Mikos Mikos kasi yung mata niya hindi nakawala sa CP. Sarap na sarap siguro yung CP ay. Tingnan lang natin at magliad-liad ako dito. Tingnan lang natin, hindi ka lilingon. Ops, ops, ops. Bawal lumingon, pakipot-kipot ka pa ha. Ngayon ako naman. O, tingnan natin. O, Dodong, huwag kang smile-smile dyan, Dodong. Naiinis talaga ako. Ngayon, sasayawan kita. O ngayon, nakatitig ka na sa akin. May paano-ano ka pa dito sa hita ko. Nakasmile-smile ka na. O, tingnan lang natin. O, o. Ops, bawal yan, bawal. Kanina nga, seryosong seryoso ka sa pinapanood mong mikos-mikos eh. O, ayan. Ngayon, dito ka naman humarap sa akin. Ops, tingnan lang natin dong kung hindi ba tatayo yung mga kawayan mo dong na may maraming ugat-ugat dong. Ayan, oh, di ba los-los kaayo mo boys. Ngayon, binitiwan mo na yung CP mo at dito ka na nakaharap sa akin kasi titig na titig ka na. Oh, alam ko dong, simula nang tumayo yung kawayan mong may mga gamot-gamot. Oh, ngayon, oh, sino sa atin? Oh, oh, wag kang umano dyan, wag kang. Bawal yan, bawal. Manigas ka dyan dong. Suluhin mo yung sayo. Kamutin mo yung sayo. Oo, oo, oo. Tingnan lang natin, hindi ka ba papansin? Oh, ayan. Oh, ba't ngayon parang tulo na tulo yung laway mo dong? Kumikibot lang na konti, tirik na tirik yung mata mo. Samantalang kanina hindi mo ko pinapansin kasi maayos yung pinapanood mo na mikos-mikos. O ngayon, salitan tayo dong. Ikaw naman hindi ko papansinin. Tingnan lang natin. Ayan, tutulo na yung laway niya. Tapos yung kawayan niya simula nang tumayo ay kaluoy ni mo dong. Tara dong, habulan tayo dong. O tara.